Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, pag-uusapan natin yung kwento ng isang nurse na Pilipina sa Alemanya, sa Germany. Ito yung kwento ni Maria Karen Viola. Isa siyang neurosurgery nurse dati pa noong twenty nineteen. So baka ngayon iba na yung trabaho niya. Hindi ko alam. Nagtatrabaho siya sa Freiburg sa Alemanya at nag-aral siya ng nursing, syempre. At nakapunta siya sa Germany bilang parte ng Triple Win Project ng Alemanya at merong mga programa, mga joint projects yung mga German na mga kumpanya para mag-hire ng mga qualified na mga nurse galing sa ibang bansa. So noong twenty nineteen, marami daw mga nurse na nakuha ng mga employer na German. So lampas dalawang libong nurse. So bakit kaya umalis ng Pilipinas si Maria at bakit siya pumunta sa Alemanya? Sabi niya yung pangunahing motibasyon niya, yung anak niya, yung anak na lalaki niya. Isa siyang single mom at gusto niyang magtrabaho sa labas ng Pilipinas para magkaroon ng magandang kinabukasan yung anak niya. Pwede daw siyang magtrabaho sa iba't ibang bansa, halimbawa Canada, Australia, America, New Zealand, kasi marami ding oportunidad para sa mga nurse. Pero pinili niya daw yung Aleman kasi maganda yung mga benepisyo para sa mga empleyado sa Germany. At dahil daw yung, yung Germany nasa gitna ng Europa, gusto niya daw na magkaroon ng oportunidad na makapagbiyahe, na makapagbakasyon at mamasyal sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa kapag meron siyang libreng oras. Sabi niya, yung sitwasyon ng mga nurse sa Pilipinas, yung dahilan kung bakit madaming nurse na Pilipino sa ibang bansa.
Mababa daw yung sweldo kahit sa private na sector at kahit sa gobyerno, sa public sector, mababa yung mga sweldo. Mataas yung nurse-to-patient ratio. Ibig sabihin, madami silang pasyente na hinahawakan. Yung employment benefits, hindi masyadong maganda. Yung access sa basic healthcare, at yung mga oportunidad. Konti daw yung oportunidad ng mga nurse sa Pilipinas at pwede daw mag-improve pa yung working conditions para sa mga nurse. Siya din yung gumawa ng isang Facebook group, yung Filipino Nurses for Germany, kasi gusto niya ng isang komunidad ng mga nurse na nasa Alemanya. Nagtutulungan daw sila na, na, na lutasin yung mga problema. Halimbawa, kung paano mag-apply ng bank account sa Alemanya, kung paano ma-overcome yung kaba, lalo na sa unang araw ng trabaho, kung paano mag-improve yung, yung German nila, yung lengguwahe, at iba pa. So, nagtutulungan sila at nag-share ng iba't ibang resources. At ngayon, ang laki na ng grupo nila, halos may lampas sampung libong miyembro. Tungkol naman sa mga challenge na kinakaharap niya, isang challenge daw para sa kanya yung pag-i-integrate sa bagong kultura sa Alemanya. Ibig sabihin yung lengguwahe, yung kultura sa trabaho, yung mga ekspektasyon ng mga katrabaho, at isa pa yung pagiging homesick. Buti na lang daw, mayroong support, may suporta, yung mga nurse na Pilipino at yung mga katrabaho niya na German. So nakakatulong yon sa pagiging homesick niya. Pero itong mga cultural differences, tinuruan daw siya kung paano maging mas open-minded. Kasi yung mga Germans daw mas seryoso, mas diretso, mas disiplinado. Yung mga Pilipino naman, mas enthusiastic pero mas mahiyain pero sobrang masipag. Malaking bagay ng pagiging homesick niya yung katotohanan na family-oriented talaga yung mga Pilipino. Pero sabi niya yung pinaka-challenging para sa kanya yung lengguwahe, na kahit dalawang taon na siya nakatira sa Alemanya, mahirap pa din magsalita para sa kanya. Kailangan niyang mag-isip kung ano yung tamang salita. Kailangan niyang isipin yung tamang grammar para maintindihan siya ng ibang tao.
Pero buti na lang yung employer niya, binibigyan sila ng libreng parang language assistance. So, pwede siyang mag-aral ng Aleman. Tapos tinanong siya kung gusto niya ba manatili sa Alemanya sa buong buhay niya. Gusto niya ba magkaroon ng German citizenship? Sabi niya, hindi niya pa alam. Magandang bansa yung Germany para tumira. At kung pwedeng tumira sa parehong bansa yung anak niya, oo. Pero sa sitwasyon niya, single mom siya, hindi niya alam kung may paraan at kung anong paraan para makapunta din yung anak niya sa Alemanya. So, mas komplikado daw yung sitwasyon niya. Yun nga, kasi meron siyang anak sa Pilipinas. So, malayo siya sa anak niya. At ayaw niya muna isipin yung kung pwede ba siya makakuha ng citizenship o kung gusto niya ba. Parang hindi yun yung, yung problema niya ngayon. Gusto niya muna maging permanent resident, tapos saka na siya magdedesisyon kung gusto niyang tumira at maging citizen ng Germany, lalo na kung pwedeng makapunta sa parehong bansa yung anak niya. So yun yung kwento ni Maria Viola. Nakakabilib talaga yung mga nurse, lalo na yung kwento niya kasi isa siyang single mom at yun, yung anak niya nasa Pilipinas. So alam natin, mahirap na desisyon yun. Iwan yung anak mo, pumunta sa bagong bansa, aralin yung lengguwaheng mahirap, at yun, wala kang kakilala, buti na lang may komunidad siya. So malaking desisyon, pero ginawa niya at mukhang okay naman yung desisyon niya kasi yan, na-feature siya sa isang website ng Alemanya. So, yun ang kwento niya. Salamat sa oras nyo. Pwede kayong mag-download ng transcript, nasa description. At meron tayong Patreon kung gusto nyo mag-ambag sa podcast. Maraming salamat at paalam.